Pero simula nun, nung ano, napansin nyo na kagad, ay mami,
Hindi.
Ano siya, paiba lang yung lakad niya.
yung one to six months.
Gumaganon lang siya lakad niya.
Tiptoe.
Gumaganon-ganon. Pero hindi pa siya tingkayad na.
Sige, upo ka rito. Ay, ayun, medyo ano kasi, nawala ng power yung ano. Malamang yung balakang niya nabasag, eh, yung disc nun na. Napilipit yan pagkatumba, pag...
Ano lang siya na paupo.
Patingin nga yung ano.
Resort.
Tignan ko nga kung ano nangyari. Hindi naman siya congenital, di ba?
Hindi pa.
Hindi po.
Simula pa
Pina-M R I kayo.
Iyan yung sa request ng ano, therapy.
Hmm.
Dito naglinis
Ay, ka nakamedyas ka ba? Okay lang nakamedyas.
Nakahiga. <laughs> Nahiya siya. Ipadala ko.
Wala yan. Huwag kayo mahiya dito kasi dito, kahit pa may lumbar lordosis.
Kaya,
Ang ibig sabihin nun, kasi ang lordosis means exaggerated curve sa lumbar, nakalagay dyan. Pero dyan sa kanya, slightly lumbar lordotic lang.
ah, ito lang ang binigay sa akin ng doktor.
Wala yung mga x-ray, yung bone structure niya, wala.
Wala. Ito lang ang binigay.
Higa ka nga, Neng. Higa.
Ah, higa.
May masakit ba sa'yo ngayon? Saan ang masakit sa'yo?
Ano masakit sa'yo? Masakit ba? Ano masakit sa'yo? Sabihin mo. O, parang wala naman. <laughs> Kasi ang dinadaing lang niya yung paa.
Hindi, nakakapagsalta ba siya? Hindi.
Ah, nagsasalita.
Nagsasalita.
Normal naman.
Ah, normal.
May, anong masakit sa'yo, be?
Ah, sige, magsalita ka. Iniisip pa niya kung ano masakit.
Hmm?
Kasi, pero pag naglalakad siya, ang dinadaing niya dito sa mga tagiliran dito. Kasi pag ganun siya maglakad.
Hmm. Sige, higa ka. Higa ka, Neng. Huwag ka mahiya, huwag ka matakot.
Ah, urong ka doon. <laughs>
Aba kasi.
Iwanan mo nga ng isang taon yan. <laughs> Hindi siya
Dalhin ko nga yan sa province.
Nandiyan ba sila?
Tumitigas yung ano niya, oh.
Inuwi ko.
Tumitigas siya. Na-trauma kaagad yung balakang niya.
<laughs>
Huwag kang matakot na. Relax ka lang.
Kung nakaagapan to, oh. Malamang nung pagka... Paano tumba niya nun na kung nabatatala, maalala?
Paupo lang siya eh. Pag silip ko sa kanya, napaupo siya tapos sabay tayo.
Parang napaganyan.
Hindi, tayo lang, paupo lang na gano'n.
Nakaldag lang yung puwet niya, parang ganon.
O siguro, oo, gano'n.
Hindi rin naman kasi pina-M R I ang bata eh.
Hindi agad. Ang inaano kasi nila dati, request noong doktor ng ortho, dapat M R I.
Hmm. Yun talaga.
Isa naisip naman nila, ano ka, makinig ka.
Pag ginaganyan kita.
Masakit ba?
Pag ganyan may pain. May.
Masakit? Ay, hindi daw. Sa kanya nakatingin.
<laughs>
Oo, wow, ang ganda-ganda mo eh.
Pag ginanyan ko.
Masakit ba?
Okay.
Oo, sa puwet po.
Sa may balakang.
Pag nakaganyan, masakit daw sa puwet. Okay.
Sa may balakang.
Tandaan nyo ha, ayan ha. Pag nakaganyan, may masakit daw sa puwet. Kailangan mo magsabi sa akin eh, para malaman natin. Mamaya kasi babalikan natin yan. Gaganunin ko ulit yung tuhod mo. Sasabihin mo ulit kung may masakit. Kasi, susubukan lang natin to. Kasi ito medyo talagang parang suntok sa buwan na tayo. Kasi, sa haba ng panahon na ang dumi.
Panahon.
Yan. Ganon din, may masakit din sa puwet. Yan dyan, oh. Tamo, mild pa yan.
May mga balakang.
Hindi ko pa to dinidikit dun, ha. Kasi pangkaraniwan, nigagano natin yan. Pag inaangat yan, may pain. Sige.
Mga balakang talaga siya may
Relax ka lang, be, ha. Sige. Kailangan kahit papano yung pain mawala. Para kahit papano, nakakapahinga na siya. Kumbaga, walang masakit, mas maganda. Di bali may diferensya kayo, basta walang masakit sa mga movement natin.
Mm.
Ito kasi, oh, ang tigas na, oh. Tamo, hindi na naaga.
Oo, sa katitingkayad niya eh.
Oo, very strong, oh. Kailangan kasi ito napufold. Roy.
Kahit may brace nga yan eh, tumitingkayad pa rin.
Ito yung, uh, yung Achilles tendon niya, buong buo na kagad, oh.
Yes.
Halos walang play, oh. Ayan, oh, tingnan mo. Kumbaga, hindi pa nakakaganon. Ano na siya, oh.
Try mo.
Sagad na kagad. Kahit hindi pa nakalapat yung paa ito. Yung Achilles tendon niya. Hmm. Build up na kagad. Ayan, oh, galit na galit kagad, oh. Kumbaga, nasanay na siyempre. Pilit niyang inaabot yung ganun.
Mm.
Pero yun nga, kailangan natin kahit pa paano mawala man lang yung mga pain-pain sa mga joint-joint niya. Kasi hindi pang ka...
Oh, ang dinadaing talaga niya, balakang at saka yung mga dito talaga.
Sa gilid. Sige, tagilid ka, be.
Mm.
Tagilid ka.
Harap ka dito. Tagilid. Tagilid.
Sa akin muna. Sige, sa akin muna mauna.
Yan.
Okay, relax lang ha. Yeah.
Oo, kasi
<laughs> Oo. Dito
Sirap nga yun sa kasi
Ito.
Kasi ako kanina walang tunog.
Tapos na ba yung dalawa?
Ito yung Ito yung kama.
Kabilang side.
Ako
Kailangan na dyan.
Ah, sige.
Relax lang ah.
Ano,
Hindi
Ilang taon na siya?
Fourteen.
Oo, galing. May tulog na.
Hirap nga eh, 'pag nag-aaral yan, nahatid sundo.
Sige, ikaw na
Sige, dapa ka. Be, dapa ka.
Ibigay mo sa kanya.
Sa bagay lang, mga pwedeng
Oo.
Sagot nila.
Dami.
Kasi ano siya dati mag-bills.
Mm.
Dinala ko kay Uncle. Inalagaan niya, kaya ko siya inalagaan.
Mm.
Alaga ko yun. Pero, syempre, hindi ko masabi na kinakain ko naman
Relax lang, be. Okay, massage mo na, boy. Dito ako sa mga hips niya. Pabuti mo rito kayo. Ano pa kasi yung mga ano noon eh, yung mga nag-a-adjust. Kumbaga, limited pa. Yung mga panahon ano. Siyempre, ano siya ngayon, fourteen, di ba?
Fourteen.
Sabihin na natin twelve years na rin nakalipas. Wala pang vlogger na ano no, na mga nagaganito.
Mm.
Wala pa talaga.
Wala pa nga.
Kailan lang kami nag-usbungan eh. twenty twenty. Oo, kasi ako nag-build ako nung vlog twenty nineteen eh.
Mm.
Pero okay mapanghinaan ng loob. Eh si Stephen Hawking nga nakaganon, pero basta nakakakapit ng ano. Kaya wala kayong dapat ano, buhay naman yung top upper niya. Kaya wala kayong dapat ikales ng ano, confidence. Tihaya ka, men.
Ay.
Nakatulog na. Ang sarap kasi yung ano, minamassage. Tawa ko mga bata, tawa sila.
Sige, straight lang. Up, up.
Doon.
Ah.
Tama.
Kaya mo taas yung balakang.
Ano nasa bulsa niya, ano?
Ito, may tutulong.
Sige nga, kaya mo ba yan?
Hindi, ito, taas mo.
Glenn? Nasa bulsa niya, ano? Fifteen.
Oy.
Lifting. Dalaga na pala eh.
Taas mo pa rin.
Sige, taas mo yung balakang mo.
Taas mo yung balakang mo.
Yun.
<laughs>
Baka ikaw, Ruth, meron ka rin, ah.
Okay, relax lang ha.
Wala masakit. Partner.
Inhale. Exhale. Check-check na natin. Kanina kasi pagka inangat natin, ano, sumasakit daw yung dito niya, di ba?
Opo.
Dito. Roy, pahingin pang ano, massage ko pa rin dito niya. Sige, ganyan lang. May masakit?
Ah, may masakit ba? Ano?
Masakit pa rin.
Masakit pa rin?
Sagot, sagutin mo kami. Kung may pain o wala. Sige, straight ka lang ulit.
Tingin ka sa kanya. Ah, straight.
Mm. Sabi mo sa akin kung may masakit para ma-adjust pa natin kung ano.
Saan ang masakit, ha?
Sabihin mo kung lalong sumakit, medium or kapiranggot na lang o nawala na. Okay? Kasi kanina pag inangat natin tong ganito kanina.
Masakit na.
Masakit.
Oh.
Hindi na. Hindi na.
Hindi na. Ibababa ko pa. Kanina kasi pagka, di ba, nakaangat to.
Ah, masakit na.
Sabi niya, hindi man, hindi kasi nagsasalita si baby mo eh.
Masakit.
Hindi natin mahulaan kung ano eh.
Sa ulo.
Nakatingin lang ng ganun eh. Sabi mo, sabi mo kung masakit eh, ibababa ko pa.
Oh, sige na. Sa kanya ka tumingin daw.
O yan.
Sa kanya, yan.
Ah.
Yan, persado na yan.
Masakit yan.
Okay naman.
Ano? Ano?
Dili, naglalag, naglalag eh.
Magsalita ka. Masakit ba o hindi na?
Hindi na, ah, ayos na.
Oh.
Ah, mas okay siya.
Nakakatawa na siya.
Unti-unti.
Ayan.
Mas okay siya.
Oh.
Opo.
Okay. Hindi nagsasalita, nagdi, naglalag eh.
Hindi, ano po.
Inaantay namin yung sagot.
Log out po, sign up.
Titingin na siya.
Tinitignan Tinitignan kanina kasi, di ba?
Magsasabi ka. <laughs>
Kailangan natin, Neng, sagutin mo yung ano kasi.
Tingin ka sa, ka sa kanya.
Ipapares ko lang sa kakitayang ginawa ko kanina pag inangat dito.
Ayan, sige. Pag
Ayan, oh.
Kausapin mo siya, be.
Wala. Yan. Wala.
Ano?
O di kahit papaano.
Ah, di okay.
Kanina kasi ayaw. <laughs> Nagdidili yung baby mo eh. Okay, sige. Upo ka, Neng.
Nagugulat siya. <laughs>
Nagugulat siya sa nangyayari. First time, siyempre. Okay.
First time na. Oh.
Diyan ka lang ha. Pati yung dito mo sa mga balikat mo.
Ay.
Dito.
Kahit pa paano yun, no, din nawala yung sakit niya sa balakang. So, pwede ka na mag-stretch-stretching sa bahay niyo. Diba? Kasi, baka naiilang din yung bata sa kilos niya pagka nasasaktan siya. Kaya lalo lang nagtutuloy-tuloy. Maganda kahit pa paano, naramdaman mo yung mga tunog. Kumbaga, ang laking bagay yun sa mga taong hindi nai-stretch, na align or na mamassage.
Maganda wala yung Ako nga, pinapakiramdaman.
Ba't naglalag ka, be? Ba't naglalag ka? Ba't kinakausap ba?
Tapos titingin sa kabila.
<laughs> Mahiya mahiyain kasi.
Parang ano eh. Ah, ay, ay, naglalag si ano eh. Gandang bata pa naman to. Bat, ba, ano pa to? Pagka... Pero huwag ka mawawala ng pag-asa. Kumbaga, humina man yung paa mo, pero malakas naman yung upper mo. So, malaking bagay yan, hindi. Sa mga shoulder mo, okay naman, walang masakit.
Ano, wala daw masakit dito.
Naglalag talaga eh.
Wala daw.
Wala daw.
Ay, masakit ba sa shoulder mo? Okay naman.
Oh, tinatanong ko.
Ha?
Hayaan mo.
Okey naman.
Hayaan mo siya.
Okay naman. Yun!
Nakadepende siya sa'yo eh.
Pati salita niya talaga ano, eh.
Sige. Sige. Wala naman pala eh.
Baka, nakadepende kasi siya sa'yo.
Ngayon, nakaupo ka na ganyan. Okay naman yung pakiramdam mo or may masakit? Okay naman.
Nakatingin siya sa mama niya eh.
Hindi, ang ibig ko sabihin, yan.
Inaantay niya yung sagot ng mama niya.
Kunyari, kasi na-align ka. Yan. Sa ganyan position mo, okay naman, napapahinga or mas masakit or ano.
May masakit ba? Hindi ito.
Dito sa gitna, eto. Okay, sige ha. Tayo ka, be.
Hindi ka
Tayo ka. Dito, tayo ka. Kailangan sabihin mo sa amin kasi hindi ko mahulaan kasi hindi ko naman nararamdaman yung nararamdaman mo.
Ayos mo.
Sige, relax ka lang, be ha. Kailangan ma-check up natin. Kaysa naman magsabi ka ron sa mami mo, pag nandun na kayo sa bahay nyo, eh wala na ako ron. Okay, upo ka ulit. Wait lang ha.
Tapos
Okey lang.
fourteen na siya, di ba?
Ako.
Okay. Pero hindi naman na hindi naman na late develop yung minds niya, kumbaga.
Hindi, wala naman.
Normal naman talaga yung ano.
Normal naman.
Ngayon lang talaga nahiya lang siya, parang gano'n.
Nahiya siya eh. With odor nga yan. <laughs>
With honor.
Nahiya lang siya.
Oh, tingnan mo, honor, honorable ka pala. Kailangan lang talaga self-confidence.
Mm. Lagi mo siyang i labas kayo, labas.
Mm-hmm.
Hindi kasi yan lumalabas.
Baka naku.
Eh, kaya nga. Pasyal mo siya, ganyan.
Hindi, maraming makakapansin sa'yo pag nasa labas ka kasi kumbaga, maganda yung anak mo. Kumbaga, hindi ka bawasan tong ano. Tapos matalino siya. Kailangan niya lang ng ano, self pagka may nakakaharap siya dyan, wala na, masasanay na siya. Self-confidence. Mabubuo yun. Hmm, Neng. Masakit pa?
Diyan na lang.
Okay naman, oh.
Diyan.
Okey na.
Okay na. Yun, nagsalita rin. <laughs> Thank you. Kailangan kasi masabi mo yun kasi mamaya pag uwi nyo, ma, masakit pala yung dito ko. Hindi ko nasabi. Ma'am, may natir. Kailangan okay na? O, sige. Sige, palit kayo.
Upo ka na dito.
Sino susunod?